Biblia, dadating muna uli si Kristo. Tapos ililigtas niya yung mga mabubuting tao. Tapos magkakaroon pa ng 1,000 taon na parang grace period yung mga nabubuhay. At doon yung mga hindi kumilala kay Kristo, bibigyan ng pagkakataon. Maswerte ka kung mabubuhay ka pa, no? Kaya nga kailangan habang buhay tayo ngayon, ay kumilala na tayo kasi baka pag dinatnan ka ng kamatayan, hindi ka naman makakasama dun sa 1,000 taon. Merong 1,000 taon pa, pagdating ni Kristo, meron pang 1,000 taon na mangyayari na yung mga taong hindi nakakilala, bibigyan ng chance yung mga nabubuhay. Ngayon, kung halimbawa dadating ngayon si Kristo, may kukuhanin siyang mga mabubuting tao, sasama niya sa kanyang kaharian, may maiiwan. Bilyon-bilyon yung mga maiiwan. Maraming bilyon na iba-ibang relihiyon na hindi kumikilala kay Kristo. Siguro mga 4-5 bilyon yung mga taong hindi naniniwala kay Kristo. Bibigyan sila ng grace period yung mga buhay. Pwera na lang yung patay na, no? Mga buhay, bibigyan sila ng grace period na 1,000 taon. Pagkaraan ng 1,000 taon, dun pa lang magwawakas ang mundo. Dun pa lang magugunaw ang mundo. Kaya hindi totoo na malapit ng magunaw ang mundo. Ang malapit yung pagdating ni Kristo. Malapit nang dumating muli si Kristo. Pero pagdating ni Kristo, bibilang ka pa ng 1,000 taon, yun ang tinatawag na millennium, bago magunaw ang mundo. Kaya kung ngayon ang pag-uusapan natin, tatanong mo, malapit na ba magunaw ang mundo? Hindi, tagal pa nun. Yun ang ibig kong sabihin, kapatid.